Try naman natin itong D I Y Japanese candy na chocolate fondue. Sa box pa lang, parang alam ko na na magiging masarap itong gagawin natin today.
Sa in
Inopen ko na siya, tapos ito yung mga laman niya sa loob. So meron diyang madaming powder, tapos iba't iba din yung flavor.
so plus
Plus yung molder, meron na din kasamang toothpick, tapos yung mismong spoon.
in
Hinati-hati ko na itong molder para mas madali siyang gamitin.
tinimpla
Timpla ko muna itong strawberry flavor.
and then
Then minold ko siya dito, so para siyang jelly.
after
After nyan, gagawa naman tayo ng banana. So, ito yung banana powder, tapos minix ko sa water.
so ito after
After siyang mamold ng pagganito, kailangan naman siyang hiwa-hiwain.
gagawa
Gawa nga din pala tayo dito ng cake.
kapag
Pag ganito na yung consistency niya, pwede na siyang ilagay sa microwave for ten seconds.
and
And tingnan nyo, naluto na siya kaagad.
after
After matanggal dun sa molder, kailangan naman natin itong hatiin sa apat.
sak
Sakto na yan para maging bite size siya.
ilagay
Ilagay ko na din dito sa platter tong ating marshmallows.
nilipat
Lipat ko na din yung banana, tapos itong mga jellies.
and
Syempre, pati yung ginawa nating cake.
kumpleto
Kompleto na nga dyan yung ating mga pika-pika. And next naman, kailangan nating timplahin yung strawberry.
and
Dito natin i-dip yung mga ginawa natin kanina.
dito and
And kung may strawberry, dapat meron ding chocolate.
five
Finally, kompleto na yung ating chocolate fondue.
pero
Pero syempre, kailangan itry ko muna.
and tinawag
And in fairness, masarap siya. Tawag ko na din si Charlie and Chino para matry na nila itong ginawa kong chocolate fondue. At tingnan nyo naman, talagang nagustuhan din nila. At approve na approve nga ang lasa.